Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, malakas nga ba ang laban ng tatlong kandidata mula sa Asia? Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe fever tayo ngayon. So eto na, my gosh, ilang tulog na lang ay mag-i-start na talaga ang ingay ng Miss Universe. So parang etong week na to, nako my gosh, ito yung week na dapat mong abangan. Dahil ang mga kandidata ay unti-unti na nagdadatingan dito sa Miss Universe. Pero ang tanong, Team Asia, makaarangkada kaya ng bonggang-bongga sa competition na to? Oo naman, malakas ang nakikita kong laban ng Asia ngayon dito sa Miss Universe dahil merong tatlong kandidata mula sa Asia na talaga namang masasabi ko palaban at sobra-sobra ang paghahanda. Andiyan dyan na syempre ang pambato ng India na ngayon tinitignan natin yung galawan niya. Maganda din si Miss India kapag tinignan mo talaga siya, meron din talagang ibubuga para sa laban ng Miss Universe. Plus matalino din. Kung kudaan ang pag-uusapan, ay nako, lalayo, lalayo pa ba tayo? Si India kayang makipagsabayan. Medyo matagal-tagal na rin ang India na hindi talaga nagpe-penetrate ng bonggang-bongga sa Miss Universe. Pero ngayong taon na to, syempre inaabangan natin kung ang India nga ba ay isa sa mga magiging paboritong kandidata ngayong taon na to sa Miss Universe. So are you excited for her? Kasi ako, yes. Gusto ko makita kung ano ang ipapakita niyang galaw, kung makakasabay nga ba siya sa galaw ng mga pambato ng Asia at sa Latinas, Europa, di ba? So good luck sa pambato ng Asia na, ah, good luck sa pambato ng India dito sa Miss Universe. I think isa siya sa mga magandang mukha sa nakikita ko for now, ha. Pero syempre, abangan natin kung paano siya magpe-penetrate at, at paano yan talaga gagalaw dyan ng bonggang-bongga na malakas, di ba? Kasi sa Miss Grand, Hindi ganun kalakas, mahina yung laban nila eh. So, tingnan natin dito sa Miss Universe kung may ibubuga nga ba ang pambato ng India. Pero kung dinala nila ay si Rachel, <laughs> I think, ayun, pag-uusapan yun ng todo-todo kasi Miss Universe caliber din talaga yung babaeng yun. Yung alam mo yun, yung iba yung dating, di ba? And then, eto na, syempre, isa sa mga maiingay na pinag-uusapan ngayon ang pambato ng Thailand. Yes! Na si Veena. Matagal-tagal na rin itong hinintay ni Veena sa buong buhay niya na makapag-compete sa Miss Universe. And then, tingnan natin kung gaano siya kagigil, kung gaano siya katapang, at kung paano siya makakasabay. Malakas ang Veena kasi parang feeling ko yung styling nito talagang papalo eh. At nandoon sila sa strategy game nila ngayon na parang, oh, bawal ilabas si Veena, oh, itago muna natin si Veena para mas yung impact niya ganun kalakas. Siyempre yung suporta ng Thai people, magtiwala <laughs> tayo na talagang ibibigay nila yan ng bonggang-bongga. So kung pag-uusapan yung lakas ng tagahanga, dito magkakasubukan ang Pilipinas at ang Thailand sa lakas ng ingay. Kaya nga, medyo nalulungkot ako kasi yung iba, instead na tumutok na tayo do sa suporta natin sa Pilipinas, sa pambato natin, ay pupunta pa sila sa ibang candidates. Ay, hindi naman natin mabiblame. Baka taga Thailand din sila. <laughs> Charot. So, yan. So, ako para sa akin, si Veena, isa to sa mga kaabang-abang dito sa competition. Kasi mula doon sa story niya na paulit-ulit siyang sumasali sa Miss Universe Thailand na hindi siya nananalo. Ngayon, nang titignan mo sa kanya dito kung paano siya magpe-penetrate ng todo-todo. Yung destiny ba, sasan-ayon ba talaga sa kanya? Sa kanya ba talaga ibibigay ang corona? Kasi marami nagsasabi na malakas ang laban ni Thailand, lalo na ngayon yung ganitong nangyayari. Ako para sa akin, kahit naman walang ganitong sitwasyon, ang Thailand ay talagang malakas ang laban ni Veena kasi inaabangan nga to ng lahat. Si Veena magaling to pagdating sa styling. I think sa communication skills, doon lang siya medyo mahihirapan. Pero parang feeling ko matatawid naman niya to ng todo-todo. Lalo na pag nabigay sa kanya yung mga question, di ba? So parang feeling ko, malakas ang laban ni Veena sa competition talaga ng Miss Universe. So ito talaga yung isa sa mga magiging maingay na kandidata. And for sure, e-eksena to ng bonggang-bongga. So dumaan na si Veena sa mga orasyon, yung mga dapat na na ginagawa talaga ng Thai bago sila lumaban ng Miss Universe. So nagganon na rin si Veena. And then, ayan, parang feeling ko ready na siya for the fight. And then, mag-expect ka na mag-iingay sila ng bonggang-bongga sa social media dahil gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya. Ipoprove kasi nila sa lahat ng mga nilaban na kandidata ng Thailand na nakalaban ni Veena, parang feeling ko ipoprove nila dyan na nagkamali sila. Dapat si Veena ang pinili nila para manalo ng Miss Universe. So ngayon ang tanong, si Veena kaya ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe para sa bansang Thailand? So malakas yung kutob ko, malakas yung laban talaga nito. And then, of course, pambato ng Pilipinas, Maria Ahtisa Manalo, all set na rin para sa magiging laban niya dito sa Miss Universe. Maraming mga kapwa natin Pinoy na nagdududa sa kakayahan ni Maria Ahtisa Manalo. So doon sa part na yun, medyo nakakalungkot. Diyos ko, pagdudahan pa ba natin ng ating sariling kandidata na alam naman natin na subok na subok na rin ang galing ni Ahtisa pagdating sa kompetisyon at syempre marami na rin siyang experience. And then, yung iba nakukulangan sa galawan ni Ahtisa, nandiyan nalalalamyaan sila, andiyan yung sinasabi na dapat ganitong galawan ang ipakita ni Ahtisa Manalo. Pero kung ako ang tatanungin mo ha, hindi kailangan baguhin ni Ahtisa yung sarili niya para lang maipakita sa atin lahat na kadapat-dapat siya para sa corona ng Miss Universe. I think sa paraan na alam niya, yung pagiging authentic, ayun talaga ang napaka-importante. Hindi niya kailangang magpanggap, hindi niya kailangang mag-transform para lang gustuhin lang ninyo siya ng bonggang-bongga. Ahtisa Manalo is Ahtisa Manalo. May napatunayan na yan sa mundo ng pageantry at parang feeling ko well-experienced na siya sa mga ganitong laban. And then of course, nandoon na gustong-gustong gusto niya to. Ang worry ko lang kay Ahtisa, siguro yung mga gagamitin niyang wardrobe. Ayun, doon medyo parang ah, hindi ako sure na ano kaya ang mga susuotin niyang damitan at ano kaya yung ipapakita niya sa atin. Doon sa part na yon, doon lang ako na, ano, doon lang ako na parang, parang okay, so mapapaisip ka talaga, ano ba yung gagamitin ni Ahtisa. I hope na sana talaga na paghandaan to ng team ni Ahtisa at let's see, for sure, uh, gagawin nila yung makakaya nila. Kasi minsan nandoon lang tayo na parang sinasabi nila, okay, lalaban kami. Pero mag-iisip ka eh. But siguro tiwala talaga ang kailangan nating ibigay. I hope yung galawan na, alam mo yon, na ang lakas makareyna. Sa totoo lang, pagdating kay Ahtisa, syempre iba si Emma Tiglao. Si Emma talaga, ever since talaga pagdating sa damitan, prepared siya eh. Yung makikita mo kay Emma na parang from the start pa lang, nakikita mo na talaga na pasabog yung mga outfitan niya at sumasabay talaga ng bonggang-bongga. So ako kay Ahtisa kasi sa totoo lang, pagdating sa damitan kay Ahtisa Manalo, medyo Wala pa ako yung sasabihin mo na wow. Maliban lang siguro yung gown niya na sinuot nung, nung finals night ng Miss Universe Philippines. Doon pa lang ako nag-aano sa kanya na wow, ang ganda dito ni Ahtisa, bongga. Saka siguro yung mga ginamit niya nung lumaban siya ng twenty twenty-four, yung, yung mga gown, yung gown niya doon, maganda, yung color white. Pero yung the rest, medyo nagtataka ako, bakit parang hindi nila makuha yung perfect na kulay, perfect na styling, perfect na dapat nilang ipasuot sa isang Maria Ahtisa Manalo. Parang mas lumabas siyang mas queen. Naiintindihan ko yung komento ng lahat kasi ganun din ako tumitingin kay Ahtisa na parang sabi ko nga may kulang talaga doon sa nakikita natin kay Ahtisa. And I hope this time ayun yung maayos nila. And sana, sana maibigay nila sa atin to. Kasi magaling si Ahtisa, wala akong problema kay Ahtisa. Yung Ahtisa Manalo na karakteristik, yung ganda, okay ako doon. Pero yung damitan na papasuot nila, sa totoo lang, mula yung nanalo si Ahtisa hanggang ngayon, na-amaze lang ako sa damitan ni Ahtisa Manalo, yung dinala nila dito sa Thailand, yung nagsuot ng color white. <laughs> Ayun pa lang, yung masasabi ko, dapat ganyan yung mga gagamitin mo. The rest, ay nako, <laughs> wala pa. But, tingnan natin. So, doon nga daw sa ano, sa last time, dito sa kanyang uh, send-off, di ba, na naganap. So, medyo ang daming nag-aano kasi yung damit daw ni Ahtisa, hindi daw ganun kabongga. As in talaga hindi nila nagugustuhan kasi parang, parang hindi bumabagay para mas lumabas yung, yung isang character talaga ng isang Ahtisa Manalo. Yung parang makita sa kanya yung Miss Universe peg, ganon. Ayun yung nagiging problema. Kaya yung mga tao talagang parang, ay, pero sa kabilang banda, hinihingi ko pa rin ang suporta ninyong lahat na sana magkaisa tayo dito. And then, tignan natin kung si Ahtisa nga ba ay kakabog mula sa day one hanggang sa dulo ng competition. Kasi dapat dyan, day one pa lang, pak na pak na kagad yung mga damitan mo. And then plus, sabi nga ni Senyora, ayun nga, uh, duda pa siya doon sa, sa gagawin nilang pasabog para sa ano. Pero ako, ayoko munang isipin yan. Doon na muna ako sa, o sige, hayaan natin silang gumalaw, hayaan natin silang magpakita ng mga kabog na styling. So, yun talaga, kulang lang talaga sa styling talaga na kailangan ay swak na swak sa character niya and then swak na swak sa Miss Universe. Yung lumabas yung Miss Universe look niya. Ganon. So, let's see, <laughs> di ba? So, yan. So, good luck sa ating reyna. Ako, naniniwala naman ako na well-prepared sila. Naniniwala naman ako na Gagawin nila yung lahat ng kanilang makakaya. And magkaalaman, magkaalaman talaga sa finals at saka sa simula ng pageant. Doon natin makikita. Pero kasi yun nga, ine-expect ko na ang tatlong bansang Thailand, Philippines at saka India ay mag-penetrate talaga ng bonggang-bongga sa competition ng Miss Universe ngayon taon na to. Yung kumbaga parang sana makita natin talaga yung galawan nila ng todo-todo. So ako, malakas yung tiwala ko na gagawin nila yung kanilang makakaya sa laban na to. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.